Bring me far away, take me to your heart, take me to your soul. Take me your hand and hold me. Show me what love is, be my guiding star. It's easy. Take me to your heart. Take me to your heart. Take me to your soul. Kaya nga. Kami sa tabi, bakit di maiwasan? Panghawakan mo lang lagi ang pag-ibig. Pinagsaluhan lula ng pagsu. Bakit? Ang traffic naman. <laughs> Ito naman ang gawing busina nila. Hmm? <laughs> Hmm. May ina sinu may sunog na lining na naman. Pero dito talaga sa part na to, nakakaamoy ka ng nalutong lining. Hindi ko alam kung sa motor yan, sa sasakyan o sa ano. May lining ba ang ano, sasakyan? Parang uh, nalutong ano, goma. Kasi, kasi nga dahil siguro hirap umabante, diba? Kasi minsan sa motor ko naaamoy ko yan eh, pag sobrang traffic. Mali. Wanna be there somebody, wanna be there somebody. Pag hindi daanan pa uwi, palalimin ang gabi, palalimin ang gabi. Oh, alam mo ba sa isang ngiti mo ay naaalis lahat ng pagod ko. Ikaw ang magsisilbing sandalan ko, hihirapan kaya.